Maayong adlaw, mga kamyaw! Kamusta kayo lahat dyan? Ito nga pala yung araw na nag-dog feeding kami kasama ng mga kaibigan ko. Sa totoo lang, nagpapasalamat ako kay Tabas kasi in-approach niya ako na gawin namin ito. And of course, sobrang saya ko kasi hindi naging drawing yung plano namin at nangyari talaga siya. So tara, samahan nyo kami. I-prepare muna natin yung mga dadalhin namin. Para makatipid kami, simpleng mixture lang yung gagawin namin. Siyempre may rice, yung mga lumang kanin sa bahay, and then bumili din kami ng dry food for dogs. Of course, may atay din kaming ihahalo. Bali yan yung magsisilbing wet food sa mixture. And then, ayan, idudurog na namin yung atay. Ang arte naman, pwede naman kamayin. <laughs> Char. And then once madurog na yung atay, imimix na siya sa rice ng maigi. By the way guys, ito nga pala yung mga kasama ko, si Tabas, yung pinsan kong si Jilik, si John G, at syempre si Kim. And then once ma-mix na siya, ilalagay na rin namin yung dry food. And then yung sabaw yung ng atay kanina, ihahalo na rin namin para hindi siya ganun ka-dry. I-ready din namin yung gagamitin naming plates. Syempre, dahon ng saging yung gagamitin namin para eco-friendly. Charot, gusto lang talaga namin ng libre. Ganun lang naman siya kadali guys. So let's go to the beach. Doon kasi yung napili naming magpakain ng aso kasi according kay Tabas, marami mga stray dogs doon at saka mga aso ang halatang walang kain. At ito nga po yung unang dog na napakain ko, napakain namin. So napansin namin habang papunta kami sa beach yung aso na to. So naawa naman kami. So huminto muna kami and pinakain nga namin. So obvious naman, stray dog siya and sa katawan pa lang, sobrang payat niya talaga. Ayan. And of course, andito na po tayo sa Mahayahay Beach. Guys, dito po ako unang natutong lumangoy. Kasi dito po ako, nung bata po ako, dito po talaga kami lagi naliligo ng dagat. Ayan yung mga aso. And of course, ang ganda talaga ng sunset dito. Wala lang, sinabi ko lang. Diba? Ang ganda. Ayan nga pala yung Hinikilan Island. Diba? Ayan, so mag-amili muna ako, maghanap muna ako kung saan ako pupwesto. At para iwas dog fight, ang plano is ilatag muna lahat, i-ready muna yung pagkain kada plato, bilangin yung mga aso, at sabay-sabay po naming ipamigay yung mga pagkain kada aso. So kailangan namin tong gawin kasi kanina, binigyan namin yung isang aso sa sulok, yung kawawa, ng pagkain. And ang nangyari nga is nagkaroon ng agawan ng mga aso.
So, para hindi na magkaroon ng kaguluhan, kailangan sabay-sabay instead na isa-isa ipamigay yung pagkain. Iwas na rin po ito na para hindi na rin po magkaroon ng distraction yung mga tao na nasa paligid. Nakakahiya naman, eh, baka sisihin pa kami at magkaroon ng kaguluhan. So, ayun na nga, ayan si Tabas. And then, si John G rin yung nagbigay. So, isa rin sa mga paraan para hindi magkaroon ng agawan is kailangan malalayo po yung pamimigay ng pagkain kada aso para hindi magkaroon ng inggitan. Tsaka yung ibang aso kasi sobrang bilis, sobrang takaw kumain. So kung nakikita nyo yan, oh, talagang kailangan malakas yung loob mo, kailangan hindi ka takot sa aso <laughs> dahil talaga pag stray dogs, medyo nakakatakot din, di ba? Hindi mo alam baka ikaw yung kagatin. So anyway, chill naman itong si Tabas at si John G. Ako doon, taga ano lang ako, taga scoop lang ako ng food. Ganyan ako kasigurista, di ba? So ayan naman, so far naging okay na tong time na to. Pero kanina talaga nagkaroon siya ng kaguluhan. Yan yung mga tao is biglang nagulat din. Ayan, so for this feeding po, nagpa-feed po kami ng mga 10 dogs. So yung mga dogs is hindi naman lahat stray dogs. Pero yung mga dogs na ito is obvious talaga na kulang sa kain at saka gutom na gutom talaga sila. Ito yung pinakakawawa sa lahat. Doon po nagtatapos ang aming feeding. Mabilis lang po talaga siya, guys. And then pag uwi namin, nagmerienda lang po kami saglit. And then we all decided na ipagpapatuloy namin po yung feeding every Saturday for as long as na meron po kaming budget. So that will be all. See you next Saturday. Bye!